Sa pagkakataong ito, makakausap nga po natin si Bodjie. Ayan, Bodjie, magandang tanghali sa'yo.
Good afternoon po, Kuya Poy.
Oo, Bodjie, kumusta ba benta ng Boto Thai tsaka ng longganisa ngayong araw na to?
Awa naman po ng Panginoon, sir, eh, kumikita naman po kahit po papaano, dahil po sa anak ko, eh, nakukuha naman po yung panggastos ng anak ko sa school tsaka po sa araw-araw.
Ayan. Oo. Uy, una sa lahat, palakpakan ho muna natin ang mga katulad ni Kuya Bodjie na laban lang sa buhay. 'Di ba? Kahit pa nga sabihin merong may kapansanan, ganyan, patas na lumalaban sa buhay, kumikilos pa rin, 'di ba? Dahil nga po si Kuya Bodjie, ang sabi niya kanina ay bulag, 'di ba, Kuya Bodjie?
Opo, sir. Dalawang mata ko po, sir, bali, hindi nakakakita.
Mm.
Inborn po ako mula pagkabata.
Oo.
Kaya lang po, nung 1 to 15 po, sir, eh, nakakakita po ako. Sadya lang po talagang lumalabo na nung malaon.
Mm.
Po. At hanggang sa nawala na po ng paningin.
Yeah. Oo.
Eh, yun nga po, sir. Hindi, nung pormero po, sir, hindi ko po matanggap dahil napakahirap pong mag-adjust.
Mhm.
Pero nung sa kalaunan po, eh, sabi ko, kung ako eh, lalagay lang sa isang gilid at magmumukmok, eh wala po mangyayari sa akin.
Naku, lalong walang nangyari, para ka lang alikabok doon, ano, na hinihintay na lang kung saan na itutulak ng walis, 'di ba?
Opo.
Kung saan ka hihipan ng hangin, eh wala talagang magiging silbi.
Kaya po,
Pero hindi, kita nyo, choice talaga natin kung ano magiging purpose natin dito sa mundong ito.
opo.
At meron kang isang naging anak, 'di ba?
Opo.
O, yun yung nakakatuwa pa dito. Ayan, ilang taon na ba yung anak mo, Kuya Bodjie?
Opo. Nung iniwanan po, ma'am, ano, sir, yan ni May, eh, 3 years old. Ngayon po eh, 6 na. Nag-aaral na po siya ngayon.
Ang anak mo ay anak nyo ni May.
Opo.
Okay? Pero si May noon, nung magkakilala kayo, tama ba, ay meron ng 4 na anak niya sa una?
Opo, sir. Nung sinabi po niya sa kanya, nung nandito na po siya sa bahay,
Mm.
nabigla po ako, sir. Pero nung sa kalaunan po, sir, eh, siyempre po, mahal ko nga at tinanggap ko dahil po ang iniisip ko, natanggap nga niya ako, kaya ng kapansanan ko, eh, ako pang hindi tumanggap sa kanya.
Mhm.
Kaya po, inano ko po siya, tinanggap ko naman po at minahal ko din yung anak niya na kahit po hindi ko kadugo, eh, minahal ko, tinuring ko pong anak.
Mm. Yan. Oo.
Eh, ganun po pala, sir, ang kapalaran talaga na siya po pala eh, manggogoyo o manloloko lang.
Tama. Mm. Yeah, tapos may sinabi ka dun sa kwento mo na akala mo ay pabebe lang itong si May. Bakit mo nasabing pabebe? Ano ba, maarte siya o papaano magsalita, gano'n? Parang pabebe, gano'n, parang gano'n ba? Pabebe ko, Bodjie, pabili naman ito. Gano'n ba?
Okay, bali, siya po kasi yung taong tahimik eh. Taong tahimik po yan. Pero kada po tatanungin ko siya, o kumain ka na ba, o ganito. Basta't mo tinatanong ko siya, lagi po siyang galit.
Ba, paano sumagot? Magaspang ang pagsagot sa'yo.
Opo, lagi po siyang galit. Lagi po niya akong binibira sa katawan. Ganun po.
Nananakit pa.
Opo, ako naman po, hindi ko naman po inaangat ang sarili ko to dahil ako'y lalaki. Baka po akala ng ibang listener niyo o viewers niyo, nagmamalinis lang po ako rito o naghuhugas kamay ako.
Oo.
Pero hindi po. Dahil po kung ako po ay nananakit ng babae, eh baka po hindi la niyo ako nakausap, baka nakakulong na ako, ano, di po ba?
Oo. So in short, Kuya Bodjie, naging sweet naman siya nung una, tama? Ayan, sa 5 years ninyo.
Opo, sir. Okay po siya.
Sweet siya at gaano katagal yung nung unang unang mga buwan lang, hindi man lang umabot ng isang taon?
Ano po siya, sir? Umabot naman po ng 4 years eh, na okay yung sitwasyon namin, yung relasyon namin.
Hindi siya nagagalit kapag kinukumusta mo o kinikwentuhan mo, hindi?
Hindi po, sir. Bali, nung kami po eh, nagkaganyan na, nung 2020, nabago na po ang ano niya dahil doon po pala eh, meron siyang kachat sa Facebook.
Okay. Kasi nga Kuya Bodjie, ano ka na, abala ka na raw at meron siyang kachat, o meron pang kausap, tapos hindi ka niya nagusto.
Oh.
Tama? Oo.
Kaya nga ang kinakasakit ko nga lang ho dito, Kuya Popoy, eh, lahat naman ho eh, ginawa ko sa kanya.
<clears throat>
Namimili po ako ng bote. Pagdating ko po, ako pa po maglilinis ng bahay, magluluto. Ako po maglalatag ng higa naming mag-anak. Huwag lang po mapabayaan yung anak ko. Di bali po siya hindi na kumilos, ako na po lahat. Hanggang sa nagkakamaga-maga po yung kamay ko dahil po sa babad po ng sabon, tubig. Kaya po binebenta ko po kasi yung boteng nabibili ko na yan sa palengke ng piso isa.
Okay.
Sampu pa lang po ako.
At hindi ka man lang tinutulungan itong ni May?
No, hindi po, sir. Hindi po, Kuya Popoy, hindi po. Ayan po ito.
So, oo.
Ayan po. Ito.
Kumbaga, Bodjie, parang nagbuhay prinsesa siya, nagbuhay reyna actually.
Basta po ang sinabi ko lang po sa kanya, alagaan mo lang yung anak mo, huwag mo lang papabayaan. Ako na lahat.
Ginawa ba niya?
Opo, ginawa po niya sa loob ng 3 taon nung bago niya iwanan nga yung anak niya. Pero ang sinukli naman po niya sa aming mag-ama, doble pa po sa sakit o triple pa po.
Naku po. Oo nga, at yan nga ay naikuwento mo sa amin ano, Bodjie. Ayan, pero, well, sayang, oh, dahil akala mo nga naman ay totoo naman siya. Siguro maipagpapalagay mo ba na yung 4 years ng pagsasama ninyo ay totoo naman yun at talaga nagbago lang siya dahil may pumasok na sa eksenang iba?
Hindi ko po masasabi na totoo yun dahil kung totoo po talaga yun, hindi po gagawin niya yung kahit po ikaw ay matinong babae, alam mong may asawa at may anak ka, hindi mo gagawin na ikaw makipagrelasyon sa isang lalaki.
Hmm. Hmm. Oo. Oh, tapos hmm.
Saka, ang saklap nga lang po dito, sir, Kuya Popoy, nailabas po niya yung gamit niya. Yung mga damit po niya, nailabas niya po sa bahay namin na hindi namalayan.
Hmm. Okey. Tapos sandali, yung mga gamit niya, o sige nailabas niya dahil nga siguro pinagsamantalahan niya na rin na, bulag ka kasi 'di ba, Bodjie.
Opo. Opo.
Pero yung mga ipon mo, yung pera mo, ano, may mga alahas ba kayo, nailabas niya?
Meron po, sir. May tinangay po yan na pera sa akin.
Ah. Naku po.
Yung iniipon ko po sa anak ko na pag-aral.
Mm.
Tinangay niya. Hanggang sa liro ko, hanggang sa cellphone ko po na yung laptop po.
Oh. Ay, pati mga gadgets naman.
Dinala po niya, sir. Kaya ako, sabi ko, eh, bahala na ang nasa taas sa'yo.
Naku. Mm, mm.
Hindi na mauubos at mauubos.
Yeah.
Pero, konsensya mo yan.
Mm. Alam mo ito, basahin ko lang yung komento ng isa sa mga kapatid natin nakikinig. Sabi ni Sere Gonzales, masama mang sabihin pero napakawalang konsensya ni May. Sinamantala niya yung kahinaan ni Bodjie. Dun pa lang sa ipaako niya sa ibang tao ang responsibilidad para sa sarili niyang mga anak, isang malaking kalokohan na yun. Oo.
Kaya po, ang masaklap po dyan, ang ano po ba ang kasalanan ng anak ko? Ang inalagaan niya, ibang bata, ang anak ng tunay, eh iniwanan niya.
Hmm. Iniwanan din. Andali, tama ba? Yung anak mo kay May ay iniwan niya sa'yo at yung anak niya doon sa una, parang isinoli niya na lang din doon sa ano?
Opo. Opo. Iniwanan din po niya. Iniwanan din po niya.
Ha? Iniwanan din.
Iniwanan din po niya.
At anong huling balita kay May? Nasaan na?
Ang inalagaan niya po, yung anak ng lalaki niya.
Anak ng lalaki. So, may alam nyo na meron na siyang ibang lalaki, tapos yung anak nun ang inaalagaan, pero yung sariling galing sa kanya, hinayaan niya na sa inyong dalawang mga nauna pa ron sa lalaki niya ngayon.
Opo. Opo. Opo.
Aba. Oo.
Kaya po, Kuya Popoy, yung babae na yan, eh, hindi ko masasabing may kaluluwa yan.
Mm. Ay, mesa pusa pala si May, ano? O, mesa pusa kapag ka nanganak at naiwan, eh, diyan ka na lang.
Ay. Po. Totoo po yan, totoo po yan.
Iba rin ang mga paniniwala sa buhay nito. Pero ito ang ibibigay ko naman sa iyong pagkakataon, Bodjie, ano?
Opo.
Kung meron kang gustong sabihin, wag lang natin mumurahin na.
Opo.
Okay? At ipaalala sa mga kapatid natin na mga baka nasa parehong sitwasyon mo, ano maipapayo mo sa kanila at ano ang gusto mong sabihin kay May. O, sige, kausapin mo muna si May. Go ahead, Bodjie.
Siguro May, kung nakikinig ka man kay Kuya Popoy, ako yung naging karelasyon mo na si BJ na pag alias. Pero wag, ayoko na sana kitang pag-usapan eh. Pero gusto ko lang ma-share to kay Kuya Popoy. Ikaw, pinili mo yung ganyang buhay, ako binigay ko sa'yo lahat. Kahit hindi ko man kaya, pinilit ko. Nagsumikap ako sa buhay, maibigay ko lang sa'yo. Pero ang kabila nung ginawa mo eh, niloko mo lang ako. At iniwanan mo pa yung anak ko. Eh, ngayon, eh, pasensya ka na. Kung ikaw man ay may balak bumalik, eh, isasarado ko ng doble ang aming bahay sa'yo. Hindi kita pagbubuksan, hindi kita papakita sa'yo anino man ang anak ko sa'yo. Wala ka ituturong maganda sa anak ko. Dahil sarili mong anak, itinalikuran mo, inalagaan mo, ang hindi mo kadugo. Ano, ituturo mo maganda sa anak mo. Kaya pasensya ka na. Ako na humingi sa'yo ng pasensya. Pero hindi unabisman. Gahiblan man naman ng buhok mo ng anak ko, hindi ko papakita sa'yo.
Mhm.
Kahit anong hirap, igagapang ko anak ko sa hirap.
Yeah.
Mabuhay ko lang.
Mm.
Yun lang po, Kuya Poy.
Oo, maraming salamat sa iyo, Bodjie. Medyo mas gumaan-gaan ba ang pakiramdam mo ngayong nasabi mo na yung mga gustong kasi hindi mo na siya nakakausap, ano?
Apa.
Wala na kayong contact.
Wala na po, sir. Ako po, sir, ngayon, ay, ang ginagawa ko pong hanap buhay, like nga pong paglalongganisa, tosino, at nagbablog po ako.
Oo. Mm. Uy, very good.
Kahit po wala po ako sariling cellphone, nanghihiram-hiram po ako
Mm. Umpisa ulit, umpisa ulit.
nanghihiram-hiram po ako sa mga pamangkin ko. Minsan po sa ibang tao, papabidyo-video lang ako, ganoon po.
Mm. Ayun.
Eh, ngayon, nung nakaraang buwan po, ako po'y nangutang doon sa eskwela ko.
Mm.
Ang saklap naman po, Kuya Poy, na ito, nakabili ako ng cellphone, nahulog naman po sa bulsa ko.
Naku po.
Kaya po, sabi ko, ano bang kamalasan to?
Mm. Mhm.
Pero ang followers ko po, Kuya Poy, sa aking page, eh, 431.
Oo, pupuwede.
Sana po, Kuya Poy, ako'y pakitulungan niyo sa aking pagbablog at pakipromote niyo po yung page ko para po.
Oh, sige. Oo. O ikaw, i-promote mo na ngayon habang magkausap tayo dito. Ano ba yung page mo? Para sa ano ba yan? Sa pagbebenta mo ng Boto Thai tsaka ng ano, ng longganisa?
Kung ano-ano po lang, Kuya Poy, na content ang ginagawa ko dyan.
O yun, sige.
Opo.
Ano yung ano mo? Ano yung address?
Papa. PWD BJ Vlog. Puro malalaki po yung Kuya Poy. PWD BJ Vlog. Sa Facebook po siya.
Mm.
Apo, sana po Kuya Poy, ang mga viewers niyo at listener niyo eh, matulungan po sana ako na itong aking pag-vlog eh lumago at makapag sumikap po kami ng mag-ama sa buhay na wala, kahit wala po si Neil.
Ayan. Oh. Yeah. Mm. Yes, oo, kayang-kaya 'yan. Masyado nang mahabang panahon, oo, na marami ka na masyadong nilampasan para hindi mo pa makayanan, oo, yung mga pagsubok na mas maliliit na lang sa ngayon, Bodjie.
Oh. Ako eh, hirap na hirap. Ang una pong sumalo sa akin, ang una pong tumulong sa akin, si Ma'am Laila.
Mhm. Si Laila Chikadora.
Yan po, mamalaki ko po talaga. Si Ma'am Laila po unang tumulong sa akin.
No, mabait talaga 'yan si Laila. Oo. At syempre, ang iba pa natin mga kasamahan dito sa Radyo 5, eh, mababait ho talaga.
Yan po nagbigay sa akin. Siya po nagbigay sa akin ng puhunan ng panglanggunisa.
Mm.
Sabi niya sa akin, Bodjie, sige, tutulungan ka namin.
Wow. Mm.
Kahit galing sa bulsa ko, ipanghihingian kita sa viewers ko na makabili ka ng pantinda mo.
Ah, very good. Kita mo, marami't marami ang mga tutulong sa'yo kahit hindi mo pa kakilala.
Niya.
Oo, pero Bodjie, nako, sana nga lang mas mahaba pa yung oras ng pag-uusap natin, ano? Pero sa ngayon pa lang, maraming maraming salamat for sharing your story dito sa programang Heart to Heart.
Opo.